Welcome to Haraj. Guys, sinubukan natin pumunta sa Haraj ng hapon. Kasi sa tinagal-tagal ko rito sa Riyadh, di pa ako nakapunta ng ano doon, di pa ako nakapunta ng gabi. Kaya sinubukan ko kahit ako lang mag-isa, nagbike ako papunta doon. Ang dami rin palang tao namimili, ayan no. Hindi nga ako makasingit na pumunta doon sa ano, nakakahiya mag video-video ka doon eh. Kaya dito lang muna ako sa labas pa, siplat-siplat lang muna sa ano, sa mga, yung mga paninda. Kasi ang dami talaga, tapos may mga babae pa, tapos mahirap naman na sisiksik ka doon, magbibideo ka sa ano nila eh, sa mga paninda nila. Kaya dito lang muna ako doon. Tsaka hindi masyado nakatutok sa kanila yung camera, yung cellphone, baka pagalitan tayo, hindi gaya ng dyan sa atin, okay lang. Pero dito, eh, baka iba na yung ano nila, iba yung iisipin nila eh. Kaya yan, medyo nakakaano tayo dyan, nakakalapit pag walang tao. Dami rin guys, malaki yan eh, ilang ektarya yan. Kaya lang yan lang, dyan lang muna tayo pumunta. Mamaya-maya doon sa una, ano pa, doon sa kabilang banda. Malapad yan eh. Mayroon sa gitna, paikot, paikot. Ayan, paggabi na eh. Maganda rin kasi sa ano, sa hapon, ganitong tag-init, ano na, yung paggabi na, medyo lumalamig na eh. Pero pag sa umaga naman, kailangan mong agahan kasi sigurado pagdating ng alas 6, alas 7, mainit na. Kaya siguro maraming pumupunta sa hapon. First time na first time kong pumunta. Ang tagal, malapit lang yan dito sa amin guys. Hindi naman sa as in malapit. Kung magta-tricycle, tataksi ka, siguro mga 5 o 10 minutes pababa. Ang lapit lang. Isang signal lang anong dadaanan. Ayan oh, kahit na dito, kahit na ano, anong gusto mo, wala kang pipiliin sa bahay, gamit sa bahay, gamit sa sarili mo. Maliban na lang yata yung sa pampaganda mga babae. Pero sa ano, sa iba pa, walang ano yan. Nandyan lahat, kumpleto. May mga bago, mayroon din luma na pwede mo pang ano, pwede mo pang magamit.
Ayan, umiikot-ikot lang tayo, pakuha-kuha lang ng ano. Kasi pag itinutok mo talaga, baka naman magalit sa atin yung ano eh. Mahirap na. Kaya ginagawa, ano lang, tawag nito, pa ano-ano lang ng camera. Mahirap din kasi pag dyan, no? Ayan, pabalik na ako, iikot na ako doon sa kabilang banda. Pinailaw na nila. Mayroon na nakabili ng bike. Kung ano-ano lang guys na ano na magustuhan ng mga mamimili. Pero marami talaga. Doon sa kabilang banda, mga pantalon, jacket, t-shirt. Parang ukay-ukay. Basta matyaga ka lang na mamili, parang ukay-ukay sa atin. Ay, makakapili ka yan, no? Mga ano yan, mga gamit sa mga tools, gamit sa bahay. Hanap ka lang, tiyaga ka lang maghanap ng ano, ng tawag nito, medyo maayos pa. Meron naman bago, marami din bago. Para ano, ikot ka lang talaga at saka bulat-latin mo. Open naman kasi sila, walang problema. Titingnan mo lang yung ano, titingnan mo yung kung anong maayos pa ba o hindi na. Okay naman sila, pabubuksan naman sa'yo, walang problema. Ayan. Tingin-tingin ka lang talaga dyan. Kailangan masipag ka mag-ano ng magbulatlat ng tawag niyan, ng bibilhin mo o kaya masipag kang maghanap. Pag hindi, nako, wala kang mabibili. At saka kung titingnan mo lang, hindi mo pipiliin, wala. Ayan, no, si ano, mayroon na si Sadiq, mayroon na siyang nabili, oh. Daming ano yan. Mayroon pang naghihilaan si tatay at saka si Dudong. <laughs> Ay, nako. Doon sa ano, doon sa kabilang banda guys, mga ano doon, ayan, oh. Ay, meron ding ano, ang tawag nito, tarak-tarak. <laughs> Ayan. May mga ano guys, so may pang design. May pang ano. Ayan.
Mga gamit sa kusina, tools. Pero dito guys, mostly tools talaga, tools. At saka sa ano, sa gamit pambahay. Yun ang logo ng Haraj. Yun yung pinaka ano, pinaka main building. Ay, hindi naman main building. Yun yung parang symbol niya. <clears throat> Meron dyan, namamasyal lang. Walang ano, walang tawag nito. Walang, ayan, oh, may motor-motor din eh. Oh. Busy yung iba sa pagtutulak ng mga anak nila. Hindi na masyadong mainit pag ganong oras. At saka yung ganitong buwan, hindi na masyadong mainit. Kaya siguro marami na rin ano, marami na rin ang namamasyal. Yan, marami na, kanya-kanyang bitbit na sila eh. Ayan. Maluwang guys, maluwang. Talagang ang laki. Andun lang sila sa, mayroon sa gitna, mayroon sa tawag nito. Gitna, mayroon sa gilid-gilid. Mayroon doon sa main building. Yan, dito lang sila. Medyo mababa lang yata siguro yung renta dyan. Nasa ano lang, nasa labas eh. Pero yung nasa loob talaga, mamaya pupuntahan natin, papakita ko. Ayan oh, holding hands pa yung dalawa oh. Mamaya ipapakita ko dun sa ano yung mga damitan. Malapad talaga. Exercise na rin kasi yung pagpunta ko dyan eh. Nagbike lang ako. Walang ano, walang magawa sa bahay. Sabi ko doon na lang sa Haraj. At least makakagawa pa ng content, exercise pa. Hindi, nagbike na ako papunta doon. Ako na lang mag-isa. Yun ang ano, yung pinaka ano nila, ang pinaka-displayhan talaga. Nandyan yung building na yan guys. Pupuntahan natin. Yung sa labas, medyo ano na lang yan. Marami din kasi ano eh, maraming display kaya siguro pinili na nila sa labas kaysa sa tawag niyan, kaysa sa loob yan. Yung space hindi masyado ano, hindi masyado Malaki yung space sa mga stool-stool. Kaya pinili na rin siguro nila na sa labas na lang mag-display. Ayan, oh. Wala kang ano dyan. Dati meron na ako nito. Marami na akong ano nito, ha. Marami na akong vlog, marami na akong video dyan dati, mga tools. Naisipan ko lang bumalik ngayon ng ano, ng tawag niyan, gabi. Kasi yun yung pagpunta namin noon dati, umaga yun eh. Kaya tawag nito, sa pinuntahan ko sa gabi. Sinubukan ko lang, at least masubukan ko sa ano, sa gabi pumunta. Ayan, marami din tao. Diyan na yung ano, sapatos, mga pantalon, t-shirt, mga tube yung yan, ganyan, sinusuot nila ganyan. Tube ang tawag niyan eh. Kaya marami doon, maraming display. Diyan na. Sandals. Yan guys, ang daming ano nila dyan, ang dami nilang display. Luma, use. Parang ukay-ukay, parang sa atin din. Tiyagaan lang din sa ano, tiyagaan din sa pili talaga eh. Ukay-ukay nga eh, Haraj nga eh. Kaya ano lang, expected na yan na yan, used na yung mga nandiyan, ano dyan. Kaya wala ka nang ano, wag ka nang magreklamo. Mamili ka na lang ng maayos-ayos pa. Diyan makakabili ka 10, 15, 20, 25. Yan. Maraming ano dyan, maraming mura-mura. Ayan ang mga sapatos. Mayroon din mga branded. Branded pangalan. Pero siyempre, ang daming mga tawag nito. Gaya-gaya lang. Oh. Ayan o, mga t-shirt, jacket, jogging pants. Yan, yung jacket na yan, mabibili na yan pagka tawag nito. Yung taglamig na, marami nang bibili niyan sigurado. Sa ngayon wala pa. Medyo dapat ngayon, kung wala kang jacket, bumili ka na, medyo mura pa. Kasi pag ano na, sa taglamig na, ay wala na. Dating presyo ngayon, 15, 20, magdudubli yan. Magdudubli, tapos ang hirap tumawad.
Ayan. Ano yan sila eh. Pag alam nila kailangan, kailangan mo eh. Kaya ayun, anuhin lang nila. Tawag nito, yung presyo, tataasan nila yung presyo. Eh, ikaw kailangan mo, oh, bibili ka rin talaga. Pero tawaran mo. Pag di mo tinawaran, wala, lugi ka. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Mayroon pa tayong ano nito, mayroon pa tayong to be continued pa to guys. Mayroon pa tayong ano, mayroon pang isa. Umiikot-ikot kasi tayo dyan sa loob eh. Okay, maraming salamat. God bless. Bye-bye. Hanggang sa susunod.